Magandang araw po. Papakita ko po sa inyo ngayon yung mga ibon na dumadayo dito sa amin. Medyo natuwa lang po ako kasi lumalapit na po talaga sila sa tao. Ang rason po kung bakit nandito ako ngayon ay pinuntahan ko po yung palayan namin. Tapos ito po yung nakita ko kasi magkatabi lang po ito sa palayan namin. Kaya nilapitan ko na at kinunan ng video. Namangha po ako kasi maaamo na po talaga yung mga ibon. Dati po kasi nung kabataan ko, maiilap po ito. Pero ngayon, kusa nang lumalapit talaga. Ang layo ko po dito, nasa mga sampung metro. Pero pag yung nag-aararo na, lalapit sila hanggang isang metro na lang. Base po sa naobserbahan ko sa mga ibong ito, laking pasasalamat talaga nila pag may nag-aararo kasi magsisilabasan po yung mga pagkain nila. Kaya lalapit talaga sila agad pag may nag-aararo na. Ang tawag po pala namin dito sa mga ibong ito ay talabong. Ewan ko po kung anong tawag nyo po dito pag sa lugar nyo na po dumarayo. Comment nyo na lang po sa baba. So hanggang dito na lang po. Babalik na po ako sa palayan namin. Maraming salamat sa panonood. Paalam!